Baga ng baboy! Kami na!
Sa simpleng pagtitinda ng baga ng baboy, nagsimula ang kanyang kwento. Pero hindi lang doon nagtapos dahil sa kanyang sipag at tiyaga, nagbebenta na rin siya ngayon ng iba't ibang produkto. Kaya naman, kilala na siya bilang pinakamayaman na vendor sa Carriedo. At ang pinakasikat sa lahat ng paninda niya, walang iba kundi yung Thick Milo. Grabe, pinagkakaguluhan niya ng napakaraming tao.
Sabi Ate Jackie, ang dami niyong binibenta.
Yes, ma'am. Kailangan marami tayong klase ng pagkain.
Group of companies na to ah.
<laughs> Kailangan marami, ma'am eh. Para yung tao hindi nalalayo. Pag nag-food trip sila, nandito na, kumpleto na. Diba?
Diba? Meron kang baga ng baka, ay baga ng baboy.
Baboy. Oo.
May baga ng baboy, tapos ito naman,
Thick Milo Crunch po, ma'am.
magkano yan?
Meron tayong sixty, seventy, tsaka eighty. Tatlong size.
Mm. Tapos ano yung mga toppings?
Ah, meron tayong Oreo Crush, ah, Milo Cereals Ball, tapos yung Nips natin.
Oh.
Pag sa vlogger, M and M. Charot lang.
Ah, Selecta pa.
<laughs> Rekta yan, forty-five. Yes. Mas maganda kapag ka branded, mas masarap.
Mm. Hanggang ano oras niyo po binibenta yan?
Ano ma'am, nag-start kami ng ten A M hanggang sa maubos ma'am, pero kadalasan hanggang seven P M po. Ito yung Thick Milo natin.
Grabe talagang thick.
Yes.
Pure Milo yan, no?
Pure Milo yan ma'am. Lahat ng gamit natin original ma'am.
Walang daya.
Yes. Kasi yung Peking Milo, lasang kokwa yun eh.
Mm.
Hindi ganun kasarap. Cereals ng Milo.
An Oreo.
Oreo Crush po.
Wow. Guys, may bago na naman nagta-trending dito sa Quiapo. At ito nga yung Thick Milo. Grabe, ang haba ng pila kanina. Tignan nyo naman to, oh. Mabibili mo lang to for only seventy pesos lang. Meron siyang M and M's, merong parang cereals, Oreo, tapos sobrang thick na Milo. Wow. Tignan nyo. Tignan nyo kung gaano ka-thick. At ito nga yung benta ni Mami Jackie. Grabe, ang dami na niyang binibenta doon. Tikman na natin. Mm-mm. Wow. Ang sarap.
Mm. Mahilig talaga ako sa chocolate eh. Ang sarap di, ang sarap nito kasi hindi siya sobrang tamis. Sakto lang, tapos hindi siya nakakaumay. Grabe, ang sarap pati ng toppings. Mm. Try nyo na. Lalo na ngayon summer.
At teka lang, Fruit Ninja pa siya.
May
Kaya kung hanap mo ay kakaiba at masarap, dito ka na.
dito.
Ma'am, meron tayong bayabas, pinya, melon, honeydew, papaya, watermelon, tsaka cucumber po.
Mm. Tapos, meron din siyang ninja fruit. Grabe. Lahat na yata binibenta niya. Tikman natin to. Wow. Maanghang-anghang to. Tapos may pagkamaalat. May pagkamanamis. Sarap. Ano to? May mangga din. Oh. Ay, hindi. Papaya. May papayang kasama tapos may cucumber. May pineapple din. Wow. Sobrang uso to ngayon summer kasi mainit. Tapos very refreshing pa. Try nyo na.